Ilog.
O binibini, ikaw ang napili. Hahanapin bawat sandali. Ang iyong ngiti nagbibigay liwanag para di maligaw, dahil ikaw lang ang
<laughs> Parang gusto kong bumili na lang ng bike ah. <laughs> Ang cute nila ate tsaka ni kuya. Shoutout sa inyo. Sana stay strong po. Ngayon lang nakita ganun mag-drive ah. Tas ganun umangkas. Dinaig pa nila si ano eh. Si Cardo tsaka Ivana eh. Panis yung Cardo na eh. Panis si Tanggol. <laughs> Tsaka si Bubbles.